Nararapat na ikaw lamang ang sasambahin. <clears throat> Hallelujah. Isang magpapalang uh, araw sa atin pong lahat at uh, salamat sa Panginoon na nabigyan muli tayo ng pagkakataon at oras na makabahagi po ng salita ng Diyos. <clears throat> Dahil mga ilang araw din po tayong hindi nakapag-live. At uh, ngayon medyo okay po kasi uh, uh, ginagamit ko yung vacation ko, no? So every Friday, uh, wala akong pasok dun sa uh, unang trabaho ko, no? Kaya mamaya pang uh, three thirty yung yung second job ko, no? So nakaka-relax tayo every Friday, no? Hanggang uh, November, no? So sa oras na ito ang ating pag-aaralan, <clears throat> ating itong kukunin sa Old Testament, no? Sa Lumang Tipan. At ito ay ating babasahin ang Kawikaan, Kabanata dalawampu, talata dalawampu't pito, no? O sa English, Proverbs chapter twenty verse twenty-seven. <clears throat> Sabi po dito sa Tagalog, binigyan tayo ng Diyos ng isipan at ng budhi. Kaya't wala tayong maitatago kahit na sandali. Sa, sa English translation, sa N I V, ang sabi doon, the human spirit is the lamp of the Lord that uh, sheds light on one's inmost being. Yan. So ito po yung salita ng Diyos na ating pag-aaralan, no? So ito mga kapatid, ang sabi doon, walang bagay na wala tayong pwedeng uh, maitatago sa Panginoon, which is true, no? Kasi nga, uh, sabi doon, kahit pumunta man tayo sa kalaliman ng lupa, nandun ang Diyos. Sa kalaliman ng dagat, nandun siya. Kahit pa doon sa pinakamataas na parte ng, uh, ng kalangitan o himpapawid, nandun pa rin yung Panginoon. Kaya makita natin dito, wala talaga tayong pwedeng itago sa Kanya. Which is sabi ng Bible, tayo ay binigyan ng Diyos ng isipan at ng budhi. Sa, sa N I V translation naman, the human spirit is the lamp of the Lord that shed light on one's inmost being. <clears throat> Ano ibig sabihin? Kung titignan natin yung creation, yung paglikha ng Diyos kay Adan at Eva, nanilikha ng Diyos Adan at Eva sa pamamagitan ng, uh, ng lupa o ng putik, <clears throat> ito po ay walang buhay, wala pang buhay. Nagkaroon lamang ng buhay ang uh, si, si Adan nang ito ay hiningahan ng Diyos, yung breath of life, di ba? At yung breath of life na yon, ang uh, ibinigay ng, ng Panginoon uh, kay kay Adan, ito yung nagbigay ng buhay sa kanya. Kaya kung titingnan natin, ang sabi ng Bible, kapag ang tao ay namatay, yung kanyang katawang lupa ay babalik sa lupa at yung kanyang espiritu ay babalik sa Diyos, no? Kasi uh, ano yun, parang ganito yan eh, yung espiritu ng Diyos na nagbigay buhay sa atin, naka-built in, no, sa sa ano natin, sa katawan natin, no? Kaya, kaya habang tayo'y may hininga, habang tayo nabubuhay, yung espiritu ng Diyos na yon nandoon sa atin yon, di ba? So kahit saan ka pumunta, ito talagang naroon <laughs> siya, no? Alam niya, parang no, parang G P S yon, no, na naka uh, built-in sa katawan natin, no? Katulad ng cellphone, di ba? Mawala mo yung cellphone mo, pero kung may G P S yon, no, natatrack kung nasaan yung cellphone mo, no? Kung yung sasakyan mo, ganun din, no? Kahit may magnakaw man ng sasakyan mo, matutuntun mo, no? Basta lang na nakakabit pa rin yung G P S, no? Yung tracking device doon sa sasakyan mo. So kahit man saan mapadpad yon, uh, nagke-create yun ng history, nagke-create yun ng record. So wala kang walang pwedeng uh, puntahan, <laughs> no? Yung yung magnanakaw, no? Walang yung nagnakaw ng cellphone mo o nagnakaw ng laptop mo o ng property mo, as long na may tracking device na nandoon, kahit saang sulok man, no, mahahanap at mahahanap yon, no? Unless na lang kung ano sa mawala doon sa parang yung mga katulad sa ating mga signal, no? <laughs> Pag nawala yung signal o kaya ano man yung, siyempre high-tech na rin ngayon, kahit yung mga kriminal nakakagawa na rin ng paraan, no, kung paano nila uh, mapaparalyze o ano yun, masisira, no, na hindi na hindi na mawala yung tracking device na yun, no, na hindi na sila matunton. So ibig sabihin, yung espiritu ng Diyos na nagbigay buhay sa atin, sa kahit saan man tayo pumunta, naroon yun, di ba? Habang tayo ay buhay, <laughs> di ba? Kasi mawawala lang yun, yung breath of life na yun, kapag tayo ay namatay na, di ba? So sabi doon, ang Diyos ang nagbigay sa atin. So makikita natin doon, wala talaga tayong pwedeng itago sa Diyos, no? Kasi bakit? Kasi naka-built-in yun eh. Habang humihinga tayo, nandoon yun. At napaka-clear ng sinabi ng sa Tagalog version, kasi hindi lang isip ang binigay sa atin, kundi binigyan tayo ng is, ng conscience, no? Yung konsensya. Kasi ito yun yung awareness natin, ito yung God's consciousness natin, ito yung uh, uh, nagbibigay sa, ta- sa atin ng tamang desisyon, ng tama o mali. Kasi minsan yung isip natin, minsan may iniisip tayo na akala natin ito tama, no? Ito yung mabuti. Kunyari, uh, uh, ano to, uh, may taong uh, sinigawan ka, di ba? Tapos ang ginawa mo, sinigawan mo rin, <laughs> di ba? Kasi naniniwala ka is bet, it, it is better to give than to receive, <laughs> di ba? Yun yung sa'yo.
So, pero minsan akala natin tama, may mga bagay na akala natin tama yung ginawa natin. Pero yung konsensya natin, yun ang nagpapaalala sa atin, oy, parang sumobra ka na yata, no? Oy, sa, ano, parang may mali ka yatang nasabi o meron kang maling nagawa, no? So yung konsensya natin, ito kasi yung nagtuturo sa atin ng ano eh, ng uh, ito parang moral compass natin eh, yung awareness natin sa Diyos, no? Kaya kaya yung sabi doon, uh, wala tayong, ito yung nagiging lamp, no? Yung liwanag, no? Sabi doon, the, the human spirit is the lamp of the Lord that sheds lights on one's inmost being. Kasi nasasaliksik eh ng, ng espiritu yung laman ng, ng puso natin, no? Kasi nandun siya eh. Sabi ko nga, naka-built-in siya eh. Nandun siya sa sistema ng katawan mo. Pero siyempre, dahil uh, mas lalo tayo nagiging sensitive uh, dun sa espiritu na yon, so nagiging mas sensitive yung konsensya natin kapag tayo ay uh, na, na ano na-reconnect, <laughs> yan, na-reconnect sa Diyos, no? Na, siyempre, nang tayo ay namumuhay sa kasalanan, di ba? Uh, minsan ganito yan eh. Minsan may mga tao na nagiging manhid na yung kanilang konsensya. Kasi uh, nangyayari yon kapag ang tao ay gumagawa ng kasalanan, unang ginawa, kunyari may ginawa kang maliit na kasalanan, o kaya nagsinungaling ka. Minsan, grabe pa yung konsensya mo yun, nakokonsensya ka. Pero pag patuloy-patuloy mo nang ginagawa yun, parang nagiging normal na lang sa'yo yun. <laughs> Di ba? Hanggang, hanggang bandang huli, uh, ikaw mismo, nadadaya na ng kasinungalingan mo, na nadideceive ka na. Di ba? Akala mo yung kasinungalingan tinatayuan mo, yun ang totoo. Pero ikaw mismo, kapag uh, nanatili ka o gumagawa ka ng kasinungalingan, ikaw mismo parang kinukumbinsi mo sarili mo, ikaw unang nadideceive. Diba? Hanggang bandang huli, hindi mo na alam kung ano yung tama at sa mali. Diba? Kasi namuhay na sa talagang sa kasalanan. Pero nang dumating ang Panginoon sa buhay natin, tinanggap natin siya, humingi tayo ng tawad sa Kanya, uh, nagbago yung buhay natin. So, uh, ang nangyayari is, mas, tal- mas lalo tayong nagiging ano, uh, sensitive sa Espiritu ng Diyos. Kasi para ano yan eh, uh, parang sa bateryang nalobat, di ba? O kaya sa cellphone na na-disconnect kasi, ano eh, nahiwalay tayo sa Diyos eh, na-disconnect tayo eh. Kaya ang naghahari sa atin, tayo ay, nang tayo ay hindi namumuhay sa Espiritu, tayo ay namumuhay sa laman. So na, nagkaroon ng disconnection tayo doon sa, sa Espiritu ng Diyos, di ba? Yes, buhay-buhay tayo, pero yung connection natin, naputol yung linya natin sa Kanya. Kasi nga, uh, hindi na natin uh, pinaiiral yung God's consciousness, yung morality ng Diyos, yung, yung, yung conscience natin, hindi na tayo dun namumuhay, no? Kundi kung sinusunod na natin yung pita ng ating laman. Kaya nga sabi ko, uh, yung Yung katawan natin, ano eh, madaling sumunod sa pattern ng mundo. Kaya tingnan mo, uh, ang katawan natin hindi na kailangan na mag-adjust kung ano man yung nagaganap o yung sistema ng mundong ito. Kasi bakit? Kasi yung katawan natin ito ay galing sa mundo, di ba? So kung ano yung uh, madaling mag-adapt yung katawan natin, di ba? So dito tayo ngayon, sumusunod tayo dun sa pita ng laman. Tayo ay sumusunod sa ating uh, katawang lupa, 'di ba? Pero ngay uh, kaya nawawala yung sensitivity natin, nawawala yung yung yung, yung conscience <laughs> natin, hindi masyado gumagana kasi mas uh, nananaig sa atin yung uh, yung ano natin, yung pagiging laman o pagiging tao, 'di ba? So dito makikita natin dahil nga uh, pero hindi ibig sabihin yon dahil uh, namumuhay tayo sa kasalanan ay hindi na alam ng Diyos, no, <laughs> yung ating ginagawa. Kasi nga ang isa eh, kasi nga He's, He knows everything, di ba? Kahit na kahit na ano eh, na, nando, kahit kahit saan ka pumunta, nandoon siya eh. In the same time, yung espiritu niya na nagbibigay ng buhay sa atin, nandun pa rin eh, di ba? Nandun pa rin. Kaya uh, nasasaliksik ng uh, ng espiritu kahit pa yung mga iniisip natin, di ba? So dito makikita natin, kaso nga lang hindi siya ganun, yung hindi siya activated, no, kung sa mga ibang term, no, sa technology. Pero dahil nandun tayo, nandun na tayo kay Lord, uh, mas lalo ano siya, mas uh, uh, ano to, nagkaroon siya ng connection, no? Bumalik yung connection na yon. Kaya tayong mga namumuhay uh, sa Panginoon, sa salita ng Panginoon, mas nagiging sensitive tayo. Kaya nga nagkakaroon ng change ng life, no? Yung character natin, yung values natin, yung lifestyle natin, nagbabagong lahat. Kasi bakit? Kasi andun na yung ano yung yung espiritu nag nag-activate, no? Uh, imbes na tayo yung katawan natin, yun ang naghahari, ang nasusunod sa buhay natin. Ngayon yung espiritu na ng Diyos, yun na yung nabubu, namumuhay sa atin. Kaya nga yung yung uh, yung desire natin ngayon is sa mga spiritual na bagay, no? Mas natutuwa tayo kapag nasa prayer meeting, nagsisimba, nagpupuri sa Panginoon, nagbabasa ng ng salita ng Diyos, nakikinig ng salita ng Diyos. Ito yung uh, mas ano eh, no? Ito yung uh, ito na yung kinauuhawan natin, di ba? Kasi nga uh, ito yung nagiging ano natin eh, yung yung moral compass natin. Kaya sabi doon, tayo ay binigyan ng isip. Eh lalo pa, yung isip kasi natin dati, ang iniisip lang natin, kasi yung sarili, yung human na isip kasi natin, more nakasentro kasi yan sa sarili natin, no? Kasi human instinct, ang una mo talagang iniisip is yung ano yung makakabuti sa iyo, no? Kung ano yung uh, uh, maganda para sa iyo. Kasi ayun, yun ang tao eh. Ang tao kasi ay self ano uh, selfish, di ba? Yung mas inuuna mo yung sarili mo, di ba? Uh, bago mo <laughs> isipin yung ibang tao kasi human instinct yun eh.
Pero siyempre ngayon, hindi na yung, yung isip natin ang naghahari sa atin, kundi yung iniisip natin ngayon, sabi doon na yung mga tumanggap sa Panginoon at nakipag-isa sa Kanya, we, uh, nagkakaroon tayo ng tinatawag na mind of Christ, no? Yung isip natin ay nagiging ikaisipan ng ating Panginoon. So, ang iniisip na natin ngayon, yung ikabubuti ng lahat. 'Di ba? Yung ikabubuti ng lahat. Kaya kami minsan, pag nakakagawa tayo ng masama, automatic, humingi tayo ng tawad sa Diyos. Kasi bakit? Kasi naghahari yung, consci- yung consciousness natin sa Kanya, yung buhay, yung Espiritu ng Diyos na sa atin, di ba? At yung, in, yung isip naman natin, sabi nga, yung ways ng Diyos, yung pamamaraan ng Diyos, iba sa pamamaraan ng tao. Kaya ngayon, uh, dahil nabuhay na yung Espiritu ng Diyos sa atin, no, nang tinanggap natin yung Panginoon, ay makikita natin doon is mas lalong uh, uh, yung connect natin sa Kanya, no? Kaya nga kapag nakakagawa tayo ng hindi maganda, uh, grabe, no, humingi tayo ng tawad sa Panginoon. Uh, hindi tayo mapanatag, no? Hindi tayo uh, nakakatulog ng mahimbing, di ba? Kapag tayo ay nakakagawa o tayo ay namumuhay ng hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya makikita natin doon, binigyan tayo ng Diyos ng isipan at ng bundi, kaya wala tayong maitatago kahit na sandali, no? So sabi niya, kahit sandali, wala kang pwedeng maitatago sa Panginoon kasi nga alam niya yung lahat. So dito mga kapatid, ang kagandahan kasi dito, kapag na, nasa Panginoon tayo at uh, yung bawat iniisip natin ngayon, in, ano eh, uh, pinagninilayan natin, no? Bago tayo mag-aksyon, gumawa ng isang bagay, uh, ina-apply natin yung salita ng Diyos na yung sinasabi ng salita ng Diyos is, uh, sino bang tao, no, na magpapatayo ng tore na hindi mo nauupo at pagninilayan kung kang, kang ang budget niya sa pagpapatayo ng tore ay sapat, no, sa pagpapatayo ng tore? Kasi baka mamaya kinulang ka, baka mamaya puro poste lang, no? <laughs> Puro poste lang yung napatayo mo at walang walang tore, di ba? Sino na hari na makikipagdigma sa may twenty thousand na kasundaluhan ng kanyang kalaban, tapos sa kanya ten thousand lang, na hindi mo nauupot pagninilayan kung sasapat ba o kakayanin ng sampung libo niyang kawal yung kalaban na twenty thousand. So, one is to two, di ba? So, kung ikaw yung twenty thousand, kahit hindi ka na mag-isip kasi ano ka eh. Pero ito kasi, ikaw yung nasa alanganing sitwasyon eh, ten thousand lang yun sa'yo, na hindi ka muna mag-upo at pagninilayan mo kung Kakayanin ba? So, hindi, uh, tayo kasi minsan, ang tao kasi tayo nagpapadala sa emosyon natin, di ba? Kapag tayo ay nagde-decision minsan, pag tayo nag-iisip minsan, nadadala tayo sa emosyon natin, di ba? Kaya minsan, pag nadala tayo sa emosyon natin, uh, more and more talagang uh, mali, no? Kung hindi man, medyo sablay <laughs> yung mga desisyon natin. Pero makakadesisyon tayo ng tama kung natin itong inuupuan, no? Kaya nga binigyan tayo ng mind of Christ, yung hindi na yung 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 uh, basta-basta na lang tayo kung ano yung pumasok sa isip natin, yun na yun, no? Uh, we always consult God, no? Kinukonsulta natin yung Panginoon, lalo sa mga major na mga desisyon. Pero kung yung anong kakainin mo, anong dadamitin mo, ay ikaw na mag-isip nyon, <laughs> di ba? <laughs> Alam naman, pati si Lord pa tatanungin mo anong susuotin mo, di ba? Pero yung mga major decision, kasi alam naman natin sa mga major decision, uh, magkamali lang tayo, uh, we will face yung consequences ng uh, desisyon na ginawa natin. Kaya nga may mga tao na hanggang ngayon, hanggang sa kanilang pagtanda, dala-dala nila yung consequence ng ng uh, ng ginawa nila, di ba? Yung ginawa nilang desisyon na yon, di ba? So lahat kasi ng ng itinatanim natin, nagbubunga yan, no? At yung uh, pagdating ng ng time, talagang har- harvest natin kung ano man yung mga bagay na ginawa natin. No? So lahat ng bagay kasi may consequence. So dito mga kapatid, uh, ngayon, no, uh, dahil na na kay Lord tayo, yung ating isip, i-ano natin, no? Palagi natin kinukonsult yan sa Panginoon. Lalo ko sa mga major na decision, uh, binibigay muna natin, no? Nagpi-pray tayo, Lord, ano man, ano ba yung kalooban mo, di ba? Pag magbi-business ka, kinukonsider pa rin natin. Yes, nag-aral tayo, pinag-aralan natin, inanalyze natin yung mga uh, uh, yung mga pros and cons ng uh, ng uh, decision na gagawin mo, pero the same time, inano pa rin natin, no? Ina-acknowledge pa rin natin yung yung wisdom, no, ng ng Diyos, di ba? So kasi i-direct naman tayo eh. Kaya nga sabi, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He will direct your path. So itutuwid ka niya, dadalhin tayo ng Diyos do sa tamang desisyon na dapat natin gawin, di ba?